Mag-vlog tayo.
Hi. Ito, magpitas tayo ng talong.
<laughs> Hi! Good morning! Magpipitas kami ng, harvest kami ng talong, guys. Tatlo na naman kami. <laughs> Tatlo na naman kami,
<laughs>
Andito na ang mga baka.
guys.
Ay, manok.
Saan dumaan makalipad?
Mag-harvest.
Opo. Tara.
Ang talong ko doon, isang puno na buhay.
Eh? Ayan, ang daming bunga ng mga talong namin.
Dami ng bunga.
Hi, hi, hi.
Sige. Maraming talong dyan. Kahit saan dyan, pwedeng kumuha.
Doon, doon, ang dami oh.
O, doon na tayo. Mas marami doon.
Malalaki pa.
Kasi hindi, <laughs> pero marami naman dito.
Hindi atin.
Kaso mas marami dyan.
<laughs>
Yung goods lang na ang kukunin natin.
Ato na may kasi ano. Ayan o, ang haba oh.
Ay, nasisira dito, bakit?
Ayan, oh. Kasi ano,
Ay, haba, kunin ko yun.
Oo.
haba, diba?
Ito, dalawa.
Ang hahaba nila, no?
Opo. Ito, dalawa, oh, sipin.
Pang ano, wow. Sige, ikaw na mag-harvest. Ako mag-video.
Ito, ito.
Opo, kunin mo lahat ate.
Ayan pa, kunin mo, te.
Ha?
Ayun yung mahabang tinanim ko kako. Ibang variety.
Wow.
Lalaki, di ba?
Bakit yan dyan nasisira?
O, tinaw, lalaki, di ba?
Dahil sobra sa abono.
Hi!
Hindi ito na abunuhan eh. Ito tumanda kasi hindi na nakukuha.
Ang ano daw, babae, paghawak ng talong, hindi ganyan.
Paano?
Ganito daw.
<laughs> Ang daming alam. <laughs>
Hindi kasi pag bumibili ako, ito hawakan ko.
Ang dami.
Siyempre,
<laughs>
Dalaga pa yan ah.
magkano to?
<laughs>
Ang daming alam. <laughs> Ayun pati, oh.
Eh sabi ko,
Wala pang karanasan niya. <laughs>
kalokohan kayo. Hindi, pag bumibili ka ako si,
Kasi
Ang laki, ang haba.
ang haba, hindi ganito.
pang foreigner.
<laughs> Ganyan.
Ang laki, ang haba.
Ang haba, oh.
Pang foreigner.
Payat lang.
Ay, payat na mahaba.
Ah, payat.
Hindi pangit yung ganyan kulay. Maganda yung puro.
Hanapin mo yung ganyan, oh. Ayan, oh, ayan, te, oh.
Bakit kasi doon na lang sa atin?
Ay, pang-ihaw.
Oh, hindi, ano daw ilalagay sa carry-carry.
Ha?
Parang matigas na yan, ate. Yung mga ganyan, ayan, oh.
Yung doon na kasi sa atin kasi masarap yung talong natin
Pang-kare-kare, di pino.
Ah, oh, yung ganyan, yung hindi masyadong
doon.
Ganito, oh.
ganito, oh.
Ah.
Carry, carry.
Ayun, oh.
Ang dami naming talong, no. Ang dami bunga. Tumanda, ah.
Oh, ayan.
Oh, ang dami tumanda.
Magsasawa din tayo dyan sa...
Ah, to, te, oh, pwede yan, oh.
Sana all.
Ate, oh.
Ayun, ayun, ayun.
Ang dami.
Asan yung lagayan ko?
Ayun.
Iniwan mo.
<laughs>
Ay, naiwan naman.
Kala ko dala-dala.
Dito, ti, oh, mas maganda sila, mas mahaba. Ang dami kasing talong, hindi alam saan ang kukunin.
Ay, may uod yung isa.
O, tingnan mo to, Christy. O, tinanggal ano.
Ayan, oh.
Sa ilalim.
Oh. Ate, oh.
Ayun.
Ayun o, ang laki o. Ayun o, ang taba o. Ayan, ang pang ano, pang foreigner daw.
<laughs> Oo nga, ano, matanda na ata.
Ay.
Hindi pa.
Tanda na.
Ah, di wag na.
Tanda na yan.
Hindi pa nga eh, malambot pa.
Thunders na yan.
Ito, ang foreigner daw. Baluktot.
<laughs> Aro, yung kamatis ko.
Ay, napakan ko, sorry.
Hindi naman. Eh, ilan lang pala yung tumubo.
Hindi ano.
Ayan o, bagong tanim kong mga kamatis. Kaso yung iba hindi nabuhay. Mas maganda pala itanim yung medyo maliit pa kesa sa tumaas na kasi.
Ang dami pala. Oo, kasi pag matigas na, hindi siya ano.
Eto, pwede pa ba to? Malambot pa naman siya eh.
Basta malambot. Bakit naging ganyan? Na-over sa vitamin?
Hindi naman yan naabunuhan. Ewan ko, sa init siguro. Ito yung mga bagong tanim namin na talong.
Ah, ang lawak.
Ang lalaki na nito pala, oh.
Kung maaayos kasi ng garden,
Matanda na.
Pumayos ang garden, maano siya.
Ayun yung mga ano yan, okra.
Saan?
pinag-aabono niya.
Ayan, dala pa ni Ate Lian galing Pangasinan yung ano, binhi.
Oh?
Naparami lang namin. Ay, yung
Oo, dapat magkompleto. May kalabasa, may...
Mayroon naman.
meron mang kalabasa kasi wala pa ng bunga. Sitaw meron. Hindi ma siya nabuhay yung papalitan ko yung mga ibang kamatis dito na hindi tumubo. Ayan oh, okra ate. Yan yung mga okra.
Oo. Ay, oh, may, wala pang bunga.
Wala pa.
Diyan kayo magbinhi na yun.
Marami din kami dito sigarilyas o kaso bagong tubo pa lang yung iba. Ayan oh. Sa gilid.
Yung sigarilyas, sila sa puno-puno.
Iyan, hindi na pwede yun. Tanda na yan.
Ayun ate, oh, ang ganda ng ano niya.
Kaya nga, magandang isipin na yun.
Sa dami ng ano. Tinan mo, tinabas ni Kuya.
Tapos ang bilhin ni Apay na
Ano? Ay, eh.
Wow!
sitaw yung bunga na bunga.
Sasakay ulit ako dyan. Saan dyan? <laughs> Talaga. Gusto ulit sumakay na aeroplano.
Sarap sumakay ng plano, kakatakot pag bumagsak.
Di ah. Ito pwede pa dato. Uy, untaba niya oh.
Yan, ang mataba na maiksi.
Ching!
Dami. Dami bunga talaga ng mga talong.
Ito ang sarap na ihawin li, ano.
Oo nga. Tsaka inihaw na isda.
Dami pa?
Ano?
Oo.
Wow. May mga pwede na siguro yan.
Lagyan ng kamatis. Oh.
Pang kere-kere lang.
Pwede na to, marami na.
Oh, ang dami namin.
Oh, ang dami na pitas.
Oh. Hindi pa yan ano ah. Hindi namin.
Tatlong klase ang ano.
Ayun oh, kumpul-kumpul sila oh, na ano na oh.
Ito pa oh. Tumanda na tuloy.
Tumanda na oh.
Kasi hindi nyo afford na kainin.
Ay! Nakuha ko yata yung matanda. Dami. Ito.
Wala, matanda na, matanda.
Tanda na yan. Thunders na.
Matanda na yan.
Thunders.
Basta ano na, matanda na.
Ayan.
Ito, hindi pa tumatanda.
May butas. Yan ate.
Kahit yung isa, ano, ito.
May butas.
Sa sobrang
Ay.
Oo.
pag-aabono, lalong nasira.
Tama na to, dami na.
Ah.
Lalong inuod.
Ayan. Tapos na kami mag-harvest.
Pero meron pa, oh.
Si ate.
Masarap kasi mamitas pag ganito ang mag-harvest ng ano.
Tapos na kaming mag-harvest.
Ito, tadtad ng abono.
Ah, kaya pala naggano.
Yung sa amin doon, hindi.
Ayun, nangingitlog yata yung manok doon. Ayan, tapos na kaming mag-harvest. Ayan na yung na-harvest namin na mga talong.
See you again. Wala, dami kayong sili.
Lalagay sa kare-kare kasi daw may bisita.
Walang bunga. Araw-araw.
Ayan.
Bye-bye ka na, bye-bye ka na, bye-bye.
Bye!
Bye-bye.
Bye!
Subscribe to my channel.
Next time.
See you, see you.
See you in my next vlog.
See you next vlog.
Vlog, vlog. Eh, ano to mga poste?
Vlog.
Thanks for watching, guys.
Ano tong mga poste?